Nanguha pala kami ngayong araw ng tuba ng sasa at eto pala yung unang beses na makakakuha ako nito at makakatikim at grabe, masarap pala talaga to. Nag-jam din pala ako nito at nung kinagabihan nga ay doon namin ininom yung mga iba pa namin nakuha. Pagkagising pala namin ngayong umaga pagkatapos magkape ay dumiretso na kaagad kami dito sa kakilala ni Papa para manguha ng tuba. Mabuti na nga lang din pala low tide ngayong araw kaya yung iba na hindi kakasya dito sa bangka ay magalakad na lang daw sila. Hindi naman sobrang taas ng tubig ngayong umaga, siguro mga hanggang hita lang yung taas niya. Ako na lang daw pala ang sasakay sa bangka, sabi nila. Tapos sila Kuya Ruiz na magtutuba at saka sila Papa at saka yung asawa ko at saka yung pinsan ko, sila na lang yung naglakad. Yung tuba pala na kukuhanin namin ay dito nanggagaling sa may tangkay na pinagtanggalan ng bunga.
Yung
Ito pala yung unang beses na makakakita ako at makakatikim ng tuba ng sasa at syempre gusto ko ring ipakita sa inyo. Ito pala yung lalagyanan nila ng tuba tuwing kumukuha sila, halos mapuno daw nila lagi iyan. Dahil nga nakabangka kami ng anak ni Kuya Ruiz, madali lang kami nakapunta dito sa pagkukuhanan namin ng mga tuba. Ang pagkuha daw pala nila dito ay umaga at hapon at halos mapuno nga daw nila yung dalawang lalagyanan na yon na pinakita ko sa inyo kanina.
ang
Umaga at hapon din pala tuwing kumukuha sila nito ay sinasapsapan nila yung pinakandulo para mas lumakas daw yung tulo. Sabi ni Kuya Ruiz sa amin, kapag bagong putol pa lang daw ay kaunti pa lang yung makukuha na tuba. Pero sa mga sumunod daw na araw ay marami na yung makukuha. At sa unang putol din daw pala ay mas matamis yung mga unang makukuha. Hiniwalay ko pala ng lalagyanan dyan yung mga bagong putol lang ni Kuya Ruiz kasi sabi niya nga sa amin ay mas matamis daw yun at ang balak ko nga ang gawin doon ay jam. Ang natitikman ko pa lang pala ay tuba ng buli at kung tatanungin ako kung alin yung mas masarap sa kanilang dalawa, pareho silang masarap. Yun nga lang, mas matamis itong tuba ng sasa.
Tina
Tinanong ko rin pala dito si Kuya Ruiz kung meron bang kumukuha sa mga tuba niya. Ang sabi niya nga sa akin, eh meron daw at talagang hindi maiiwasan yon. Ang sabi niya pa nga sa amin dito, doon sa mga kumukuha ay ibalik naman nila yung mga lalagyanan, hindi baling kuhanin na nila yung laman. Gumagawa din daw pala si Kuya Ruiz ng suka ng sasa. Yun nga lang, wala ko naabutan sa bahay nila ngayon. Bibili sana ako kasi sabi nila masarap daw ang suka nito. Maraming puno din pala yung pinagkuhanan namin at maya-maya nga lang konti ay ganito na kaagad karami yung mga nakuha namin. Nagpakuha rin pala ako ng isang buwig na sasa dahil ang balak ko nga mamaya pag uwi ay magaluto ako ng jam at gusto ko nga ay merong kaunting laman at eto ngayon ilalagay ko yung bunga ng sasa. Umuwi na rin pala kami nito nang makuha na namin lahat ng mga tuba na nasa bote na ginawa ni Kuya Ruiz. Meron din pala kami nadaanan dito na nagadala at malayo pa nga lang kami ay nakikita ko na na parang maraming huli si tatay.
Miss Pina
Nakita niya nga sa akin yung mga nahuli niya at grabe, ang dami niya nakaagad na huli at ilang tapon pa lang daw pala yung nagagawa niya dyan. Bagong bili lang daw pala ni tatay yung dala niya at tinitesting niya nga daw. Parang gusto ko na rin tuloy bumili ng dala kasi nakita ko na ang dami niyang huli lalo na't merong hipon na kasama.
Ma
Sumubok din pala ako dyan na magsagwan kasi gusto ko rin talaga to na maranasan. Wala kasing ganito sa bundok. Dalawang oras din pala kami siguro dito na nanguha ng tuba at pagkabalik nga namin ay hindi pa rin masyadong mataas yung tubig.
Pag
Pagkarating naman namin dito sa bahay nila ay nagpahinga lang kami dyan ng saglit at tinikman na nga rin namin dito yung kinuha namin na tuba. Yung mga inuwi pala namin na tuba sa bahay ay binili namin, abay syempre nakakahiya naman kung hihingiin na lang.
Ba
Pagka-uwi naman namin sa bahay, yung mga kinuha namin na sasa kanina ay pinagbibi ako na at nilagay ko na nga dito sa plato yung mga laman niya.
Eto na pala yung pangalawang beses na makakakain ako ng bunga ng sasa. Ilalagay ko to sa jam at yung unang beses na nakatikim ako nito ay nilagay ko naman yun sa halo-halo. Nagsalang na rin pala ako dito ng kawali at nilagay ko na nga dito yung mga tuba. Eto yung tuba na sinasabi ni Kuya Ruiz na unang putol niya daw na matamis. Hindi na pala ako naglagay pa dyan ng asukal dahil matamis na. Ang ginawa ko lang dyan na hinalo ko lang siya ng hinalo hanggang sa kumulo. At nung kumulo na nga, saka ko lang nilagay dyan yung ginayat ko na bunga ng sasa. Naglipat pala ako ng pwesto dito ng paglulutuan dahil gagamitin kasi ng kapatid ko yung kalan doon, kaya nilipat ko na lang dito sa kalan sa labas. Saka ko lang pala siya hinalo dito nung malalaki na yung bulaan niya at sa tingin ko nga ay medyo malapot na.
Pag
Pagkahangong pagkahango, diretso ko na pala siyang nilagay dito sa mangkok at hindi pa pala muna namin siya dyan kinain. Nilagay muna namin sa ref para palamigin. Bukod pala dun sa one point five na tuba na ginawa kong jam, meron pa pala kaming isang galon dito na inuwi at eto nga't iinumin namin ngayong gabi. Sabi pala sa amin ni Kuya Ruiz, pag iinom daw kami nito, huwag dapat papasobra para hindi kami pabalik-balik sa C R.
R.
Siguro nasa tatlong baso o apat na baso ang nainom ko dito at mas masarap siya kapag merong kasamang yelo.
Gusto.
Gusto ko pa talaga sanang dagdagan yung ininom ko kaya lang natatakot ako at baka doon ako patulugin sa C R ngayong gabi. Kinaumagahan naman ay kinuha ko na pala sa ref yung nilagay ko na jam kahapon na pinalamig ko at eto nga't ilalagay ko na si tinapay ngayon para palaman at ikakape ko. Yung one point five pala na tuba na niluto ko na ginawang jam ay kaunti lang ang nagawa. Pero kahit nakakaunti lang, isulit na sulit naman. Ang sarap niya pala talaga kung gagawing palaman. See you lang for today's video. Thank you for watching!